Kumusta ang puso mo ngayon?
Beating pa naman. Wow!
<laughs>
<laughs> Hindi, masaya naman po so far kasi, um, sa ngayon, I'm focusing on self-love.
Mhm.
Yun po, and and single single life muna para ma-look after ko rin yung sarili ko after years of being in relationships.
Mhm.
So talagang taking it slow, getting to know people, getting to know that someone.
Mhm.
Yun po.
Pero bukas ka sa muling pag muling umibig?
Yes po, 'pag dumating.
Mm, okey.
<chuckles>
Michiko, um, papalapit na ang Pasko.
Hmm.
Kapag kaharap mo ang Diyos ngayon, ano ang dalangin ng puso mo?
Sana po mawala lahat ng bigat sa puso ng mga tao. Yes. Kasi feeling ko 'pag nangyari po yun, mas magiging magaan ang lahat ng buhay ng tao.
Oo.
Yes po.
Ano ang dalangin mo o wish mo kay Lord para sa nanay mo?
Ah, para sa yung wish ko po para sa mom ko is that mas magkaroon pa siya ng mas mahabang buhay, mas maging healthy pa siya, and sana po, ah, tuloy-tuloy lang din po yung presence niya para makita niya ako kung saan man pumunta yung music journey ko.
Mm. Okey, Michiko, bilang mang-aawit, gaano kahalaga ang panlabas na kaanyuan para matanggap ka ng publiko?
Para sa akin po, hindi po gaano kaimportante yung panlabas na kaanyuhan.
Mhm.
Kumbaga kung ano yung nasa loob mo at kung paano mo siya i-showcase palabas, yun po yung pinakaimportante.
Mhm.
Kasi po like, um, you can be the most good looking, pero baka hindi ka rin masyado di niyo po parang nilalabas lahat ng saloobin niyo or you're not showing the real you.
Mhm.
So, parang wala din pong masyadong saysay yun.
Mm. Okey, itong pagbabago mo, yung pagpapalit mo ng, um, ng kulay ng buhok, um, ito ba ay bahagi ng pagpapakilala mo sa publiko na ito yung brand na gusto kong i-establish sa merkado?
Ah, ayun when it comes to my hair naman po, kumbaga, ah, self ex- self-expression ko po siya.
Mhm.
So, kumbaga I'm not following a certain brand naman po. Parang mas kung ano lang po yung ma-feel kong, ah, i- magiging itsura nung hair ko, parang ganun ko po siya ine-express din.
Mhm. Okey. Gaano kahirap sa'yo ang mamuhay sa kapwa mo mang-aawit na mas hinahangaan ng publiko?
Um, para sa akin po, okay lang po na nakakasama ko yung mga, um, kahit yung mga mas sikat na artist. Kasi po parang mas nakaka-inspire silang kasama. And talagang dun mo makikita rin yung pagiging, ah, friendly nila na parang hindi sila mapili na tao and hindi sila parang mayabang, ganun ho.
Mm.
Kaya parang okay rin na may mga ganong artist and nagtutulungan kayo.
Mm.
Parang you don't see each other as uh, competition.
Mm. Okay. Speaking of competition, ikaw ba naranasan mo ng ma-reject?
In what context po?
Sa pag, um, like mga pagtatanghal, um, pagpapalabas ng iyong mga original na kanta?
Hmm. Ah, more on ano po, um, more on parang binabaril yung konsepto nung kanta or kung ano man magiging theme nung mu- nung song na yun.
Mhm.
Pero eventually, mas pinili ko na lang na pakinggan yung sarili kong puso when it comes to developing that song.
Mhm. Mm.
Hence, Talking Stage.
Yeah.
<laughs>
O yan mga kapilipino ha, pakinggan po natin yung original ng kantang Talking Stage. Available yun sa, yes, anong account mo sa Spotify?
Spotify. Kyla Michi.
Yun.
Yes.
O ito, ay isang Michiko ba naisipan ng sumuko sa buhay?
Ay, maraming beses na po.
Mhm. At paano mo nilabanan?
Yes.
Paano mo binigyan ng lakas ang sarili mo na bumangon, kailangan kong mabuhay?
Um, actually po, iniisip ko lang na bakit ako nagsimula in the first place.
Mhm.
Parang lagi po akong bumabalik-balik doon. Inaalala ko bakit ako nagsimula sa musika. And kapag naaalala ko po yun, talagang napapabangon <laughs> ako ulit. Parang napapapunas ako ng luha and sulat ulit, ano, gitara ulit, gano'n.
Ah. Mhm. Okay. Okay. Babalikan natin yung kabataan mo. Kaharap mo ngayon ang isang fifteen years old na version mo. Ano ang nais mong sabihin sa kanya?
Girl, huwag ka sumuko, makakarating ka sa gusto mong puntahan.
Mm.
Basta tuloy-tuloy mo lang yan. O so makinig ka sa mama at papa mo.
<laughs> Kaya di ba, lahat naman tayo dapat talaga makinig sa magulang.
<laughs> Opo.
Kasi sabi nga nila, no, walang magulang ang naghahangad ng ikasasama ng kanilang mga anak.
Yes.
Okay, babalikan natin. Yung batang Michiko ngayon, kaharap mo, sa tingin mo, ano kaya ang sasabihin niya sa'yo ngayon?
Sabi niya, "Ang ganda ng buhok mo," gaganon siya. <chuckles> Tapos siguro po mapa-proud din po siya kasi, um, yung younger me talagang mahilig na po sa music talaga.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So siguro, 'pag makikita niya ako baka baka nga nakanganga siya na parang, "Ako ba talaga 'yan?"
Mm-hmm.
Gano'n.
Mm-hmm.
Parang hindi niya di siya makakabilib na makakarating pala siya sa gano'ng stage.
Mm-hmm. Okay, mula bata hanggang ngayon, minsan ba sumagi sa isip mo Bakit wala akong kapatid?
Oh, actually po, um, I had a brother, older brother po siya.
Mm-hmm.
And um, na I was four years old, he was ten years old, and he passed away of leukemia.
Okay.
Yes, uh, cancer po sa dugo. And um, s- honestly, hindi ko po sure kung bakit po naging destiny ko yung pagiging only child. Pero iniisip ko na lang po is that may mga bagay sa buhay na talaga mafi-figure out mo later in life pa.
Mm-hmm.
Like yung purpose mo, bakit um, ikaw na lang yung natirang anak, bakit sila sobrang strict sa'yo.
Mm-hmm.
And although I don't have the answers right now, alam ko malalaman ko rin eventually.
Mm-hmm. Mm-hmm. Paano pinaliwanag ng mga magulang mo, especially ng nanay mo, ang konsepto ng isang pagkakaroon ng pamilya? Kasi di ba yung pamilya, nanay, tatay, ikaw at may kapatid.
Yes.
Bilang lumalaki kang mag-isa, paano nila ipinapaliwanag sa'yo o binibigyang hustisya na pamilya kayo, na kahit mag-isa ka lang na anak?
Um, honestly po, hin- hindi po talaga naging picture perfect yung family namin.
Mm-hmm.
Kumbaga maraming mga challenges, maraming pagsubok na hindi laging nagiging okay yung kinalabasan.
Mm-hmm.
Pero um, thankful din ako dahil especially si mama, ah, lagi niyang pinapaalala sa akin ano yung tama at sa hindi.
Mm-hmm.
Ano yung dapat mong itolerate, ano yung hindi dapat. And dun ko po natututunan na may mga bagay na just because na-experience mo doesn't mean you have to pass it on sa next generation ng family mo. Kumbaga may mga certain, um, kumbaga toxic traits ng isang family na kayang-kaya mong itigil kung, kung ikay magkapamilya rin eventually on your own.
Mm-hmm. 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 Okay. O ito, Michiko, susubukan ko ang iyong katatagan sa desisyon na ito. Kaya mo bang isakripisyo ang kaligayahan ng iba kung ang kapalit naman nito ang magiging masaya ka?
Para sa akin po, hindi ko po kaya. Kasi po, um, ang pagiging masaya ko is based on sa pagiging masaya din ng iba or ng mga tao around me.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, kumbaga, kung nako-compromise sila or kung hindi sila maligaya doon sa um, kung anumang desisyon na yon or sitwasyon, hindi rin ako magiging masaya.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yun po.
Okay. Bilang ang Pasko ay papalapit na, ang Pasko daw ay simbolo ng pagmamahalan at pagpapatawad.
Yes.
Gusto kong makuha yung opinion mo. Ano ang konsepto ng Pasko nung ikay bata pa? At ano na ang konsepto mo ng Pasko ngayon ikaw ay kumikita na at nakikipagsabayan na sa realidad ng buhay?
Mm.
Nung bata po ako, ang Pasko is about pagbibi- pagbibigay ng regalo, pagre-receive ng regalo, Santa Claus, mga ganun po.
Hmm. Mhm, correct.
And um, nung ako'y tumatanda na, ang nakikita kong pinaka-essence ng Pasko is pagiging buo or kumpleto ng pamilya.
Mhm.
And para sa akin po, kahit wala akong matanggap na regalo, basta kasama ko po yung family ko and masaya po kami, talaga pong buong-buo na yung Pasko ko.
Mhm. Mhm. Okey, mula salitang buong-buo, ano ang nais mong sabihin sa mga taong nakasakit sa puso mo?
Doon ba ako titigil?
Oo.
Um, para sa mga nakasakit sa akin, sa puso ko, I forgive you kasi alam ko naman na um, yung experience ng pag-hurt or ng hurt is another way to teach me about new lessons in life. So, hindi ako nagagalit, hindi ako nagsisisi, and thankful din ako na dumating kayo sa life ko kasi either way, hindi ko po matututunan yung dapat kong matutunan.
Hmm.
Salamat.
<chuckles> Sana sana katulad mo katulad mo ay nak na ay kaya ko din magpatawad 'no ng nung ganoon kabilis, 'di ba?
Yes.
Oh, ito, ano pa ang pangarap ng isang Michiko?
Ang pangarap ko po is to create more projects, kahit mga initiative projects na pwedeng music-related, na mas makakatulong pa sa mas maraming tao. Yun po. Kasi mahilig din po ako sa mga initiative campaigns.
Hmm.
Yun po. Bilang ah, writer din ako sa advertising.
Oo.
So gusto ko po ng isang project, creative project na mas makakatulong pa sa taong bayan or sa mga mas nangangailangan.
Mhm. Mhm. Ano ang nais mong sabihin sa nanay mo?
Ah, gusto ko pong sabihin sa kanya na super love ko po siya and I'll always be there for her and I'll always love her unconditionally kasi ganun din siya nagmahal sa akin.
Mhm. Okey, bago tayo magtapos 'no, ano ang maipapangako mo sa sarili mo?
Ang maipapangako ko sa sarili ko is um, to always keep creating, to always love what you do, do what you love, and to keep that passion, burning passion alive.
Mhm. Mhm. Kailan ka titigil kapag ang mundo ay sinubukan kang patigilin sa paggawa ng musika?
Di ko ma-imagine na titigil ako ever. Kasi may mga pangyayari sa past na talagang kung isip kung iisipin mo, kailangan mo nang tumigil.
Mhm.
Hindi ako nagpatigil doon.
Mhm.
So, feeling ko kahit ano na pong mangyari sa akin ngayon, hindi na po talaga ako titigil.
Mm.
Yes.
Okey, bago bago ko ibato sa iyo ang mga ilang tanong pa, bibigyan kita ng pagkakataon na imbitahan ang mga nanonood sa Kwentong Pilipino kung saan ka masusundan. So, i-promote mo na sa amin sa amin yung iyong mga social media account.
Ayan po. Hello po sa mga nanonood ng Kwentong Pilipino. Ako po si Kyla Michie at pwede niyo po ako i-follow sa social media. That's Kyla Michie sa Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, and other platforms. And at pwede niyo rin po i-stream ang aking kanta. Yan, that's on Spotify, uh, Apple Music, YouTube Music, and other music streaming platforms. And pwede niyo po ako i-catch sa aking mga busking sessions. Yan, so madalas po ako sa Uptown Parade and sa S M D C Malls. Yes.
Mhm. Michiko, anong konsepto mo ng bahaghari?
Ang konsepto ko po ng bahaghari is, uh, pagiging makulay ng isang tao. Whether ito yung gender identity niya or yung makulay na experiences sa buhay niya.
Mhm.
Yes.
Minsan ba naging bahaghari ka sa buhay mo?
Yes po. Kasi po, ah, feeling ko po, hindi po ako very one-dimensional na character. <chuckles> Character talaga.
Mhm.
Hindi po ako very one-dimensional na character na, um, ganito lang ako buong buhay. Parang isang, isang kulay lang ako buong, buong buhay. Feeling ko, may mga iba't ibang kulay akong napagdaanan na nakarating ako sa ganitong state.
Mhm. Okey. Michiko, ito, may mga kanta ka na talk on stage and at yung magiging available, no, sa mga darating na panahon, yung Takot-Takot. Ay, mga ka-Pilipino, abangan niyo po yan ha, yung Takot-Takutan, napakaganda pong kanta.
Yes.
Ah, may isa ka pang kanta na Di Na Kita Mahal, pero close parenthesis pa rin.
Yes. Kita. Mm-mm.
Ano ang pinaghuhugutan mo ng kantang to? Kasi ito, kahit sino yung makarinig o makakita ng titulo nito, iisa yung magiging, um, kahulugan. Pero mula sa isang orihinal na gumawa nito, ano ang konsepto ng Di Na Kita Mahal pa rin?
Hmm. Ang konsepto ng Di Na Kita Mahal Pa Rin Kita is tungkol sa proseso ng pag-move on na hindi siya linear process.
Mm-hmm.
Minsan, magre-relapse ka na parang, uy, okay na ako, naka-move on na ako. Pero pag nakita mo yung taong yun, ay, di pa pala, mahal ko pa rin.
Mm-hmm.
So, talagang hindi perfect ang proseso ng pag-move on. Minsan may mga ups, may mga downs, and kailangan mo lang pagdaanan yun hanggang sa eventually, di mo na siya mahal.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Wala nang pa rin kita.
Oo.
<chuckles> Ayan.
Kailan namin maririnig itong kantang to?
Ah, sa ngayon, ah, baka next year pa kasi in the works pa yung mga iba kong song.
Oo. So, mga ka-Pilipino, abangan po natin yung mga iba niyang kanta. Pero po, suportahan po natin ang kanyang, um, original na kantang Tokang Stage na available po sa lahat ng mga digital platform kasi napakaganda po ng kanyang kanta. At, uh, Michiko, kapag sumasapit ba minsan ang kalungkutan mo, especially kapag hinahanap mo yung presensya ng tatay mo,
Mm.
ano ang binubulong ng puso mo kapag ikay nag-iisa?
Minsan po, um, tinatry ko siyang kausapin, like through, whether through prayer or minsan parang iniisip ko lang na may gusto ako iparating na message.
Mm.
Kumbaga parang if I, whenever I feel lonely and gusto ko lang maramdaman yung presence ng dad ko, I just listen to his favorite songs.
Mm.
And yun po, parang minsan nararamdaman ko na parang feeling ko kasama ko siya, feeling ko lagi niya akong ginaguide.
Mm.
So yun po. And lagi ako may, may dalang picture namin ng papa ko.
Mm.
Kaya yun, whenever may mga gigs ako, feeling ko kasama ko pa rin siya.
Mm. Mm.
Yun po.
Kumbaga, no, naniniwala ka na kahit wala na yung presensya ng tatay mo, kasama at kasama mo pa, lalo't ngayon na lumalaban ka sa pag-abot ng pangarap mo na nagpapasaya sa'yo, which is ang mundo ng musika.
Yes. Opo.
O ito, bilang pagtatapos ng ating usapan ngayon, ito ang tanong ko sa iyo. Ang isang Michiko ba ay handa ng malunod dahil sa kasikatan?
Parang ready naman po.
Ah.
<laughs> Ready naman po, eh, kahit anong mangyari, kung anong magiging outcome.
Oo.
Siyempre, um, mag, ah, siyempre, ihahanda ko na lang yung sarili ko na I also have the strength to handle and, um, also yung gracefulness to be able to retain yung ganong kind of success. Yun po.
Okay. O ito mga ka-Pilipino, sa huling pagkakataon, Michiko, handa mo na bang iguhit ang pangalan mo sa langit?
Yes, handang-handa na.
Maraming salamat, Michiko, sa iyong mga tanong.
Thank you, Sir Roy.
Maraming salamat mga ka-Pilipino sa pag-subaybay uh, ng aming episode ngayon. Hanggang dyan na lamang ang aming pag-uusap. Suportahan po natin na si Michiko sa kanyang um, original na kantang Talking Stage. Hanggang dyan na lamang po, hanggang sa muli po na paglalahad ng mga kwentong Pilipino.
Kwento mo, kwento mo, kwento ko, yan tayo, may iisang kwento.